Kong mga kapatid, mulat sa ating misyon na maging propeta ng mahabaging pag-ibig ng Diyos, manalangin tayo sa Ama na gawin tayong tapat at matapang sa pagsasagawa ng ating mga tungkulin. Sa bawat panalangin ng ating itutugon, makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan.
Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan.
Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga pinuno, naway maging tapat sa kanyang pagiging propeta na ituro sa mga tao sa ating panahon ang mga tamang bagay na pinahahalagahan ng Ebanghelyo. Manalangin tayo.
Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan.
Ang mga naghahangad at nagpapagal para sa isang magandang bukas, naway hindi panghinaan ng loob o maghinanakit dahil sa mga pagtuligsa at paglaban sa kanila, bagkus palakasin sila ng pag-ibig para patuloy na sumusulong. Manalangin tayo.
Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan.
Atin nawang tanggapin ng bukas sa loob ang salita ng Diyos, gaano man ito kahirap o magbibigay lamang ng agam-agam para sa atin. Manalangin tayo.
Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan.
Ang mga nag-aalaga ng mga may sakit, naway hindi mapagod sa kanilang pagbibigay kalinga na mayroong personal na atensyon at paggalang. Manalangin tayo.
Makapangyarihang Ama, palakasin mo kami sa kapangyarihan ng iyong pangalan.
Yung
Jesus, tulad ng kanyang ipinangaral, ibigay mo sa amin ang banal na Espiritu upang makasunod kami sa Kanya ng walang pag-aatubili patungo sa Kanyang kaharian kung saan siya ay Panginoon magpakailanman.
Amen.